Atin naman pong makakapanayam si Ate Ine Salvador. At siya po ang tresurera ng Damayan ng OSCA noong mga taong 2021, 2022. Magandang hapon, Ate Ine.
Magandang hapon po sa lahat.
Ayan. Ate Ine, tatanong ko po, bakit po nangyari na kayo po ang tresurera pero ang humawak po ng pera ay si Vice President Maximiano Dullas?
Ganito po yon kasi po noong panahon na yon, may COVID na. Ngayon, kinausap ako ng anak ko na magbitiw na ako sa pagkatesorera kasi ang COVID daw nasa pera. Eh ako daw matanda na, madali akong kapitan. Ngayon sinabi ko po kay Kuya Nore, bit magbibitiw ka, sabi, di ilipat mo na lang kung sinong gusto mong paglipatan muna hanggang wala si Minda at naka-ospital, eka. Eh pwede po baka kung si pare na lang ang kwan. Pare Maximo ka ako, ililipat ko sa kanya. Hindi baling ako mangungulekta sa umaga hanggang hapon. Pagdating ng hapon, bibigay ko rin sa kanya kako yung pera. O sige, okay yun, eka. Ganun po ang pangyayari. Kaya siya na po ang humahawak ng pera.
Opo. So, kailan niyo po nalaman na nakagamit po ng pera si Vice President Maximiano Dullas?
October. Ito lang pong September 2023.
September 2023.
Kasi po may namatay kami. Ngayon, sabi ko, Minda, dagdagan mo rin ibibigay ko sa patay. Ate Ine, wala tayong pera. Bakit? Saan napunta yung pera natin? Eh, karami natin pera, kako. Wala na, sabi. Na dahil nag-audit si Boy, napag-alaman na merong nawawalang 200,000 na mahigit. 212 yata. Hindi ko matandaan kung 200, kung 212. Eh, paano yan? Sabi ko, yung namatay ko na mga senior ko, di magagalit sa akin yun. Ganito na lang ang gawin mo. Yung sisingilin mo sa barangay nyo, siya mong ibigay dun sa namamatayan hanggang hindi pa nakakabayad si Pangulong Dullas. Eh, tinanong ko po naman si pare noon, ang sabi naman niya sa akin, magbabayad siya December 10. O di pinangako ko po yun dun sa mga namatay na miyembro ko ng senior. Di umasa po sila. Pero naniningil pa rin po kami, nakakabayad naman kami sa namamatayan namin. Sa totoo lang po, sarado lahat ang barangay. Tanging Pasong Insik lang po ang bukas na nakapagbabayad sa patay. Yan po ay ginagawa namin ng paraan. Naniningil po kami sa mga membro namin para matugunan yung pangailangan ng namatay na may pambili man lang sila ng kape o mga gamit sa namatayan. Ngayon po, kinausap ko si Pare Maximo na kung maaari, eh, bahaginan niya kami dun sa perang nasa kanya. Nangako naman po siya sa akin. Eh, hanggang sa ngayon po, eh, wala pa naman siya na ipagkakaloob, dala ng wala pa daw nakakabili ng motor niya. Kaya ako po, sa mga senior citizen na kasapi sa Barangay Pasong Insik, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo na sana unawain ninyo na wala kaming kinalaman sa mga perang nawala na yan. Kaya kung maaari po, dagdagan nyo pa ang pasensya nyo na hintayin kung kailan kami makapagbabayad sa inyo. Pero mababayaran po kayo dahil wala po kaming hindi nabayaran. Kaya lang po, kumbaga, utay-utay. May kumisan, 4,000, 3,000, 7,000 sa isang bigayan, ganun lang po. Pero nakakabayad naman po kami. Kaya po humihingi ako ng paumanhin sa inyo at sana maintindihan ninyo na hindi namin kagustuhan ito. Maraming salamat po.